Stray dog. Stray dog. Alas 5, alas 5:10. Hindi siya umalis. Pinakain ko kasi siya kagabi. Tapos parang nagustuhan niya. Yan, noodles yan eh. Sa kabilang planta, hindi yan kakainin yung gano'n na noodles ang ano. Ang ilagay mo, hindi kakainin. Ito, kinakain niya. Gusto ko yung aso na kahit ano ibigay mo, kinakain. Doon sa kabila kasi, imbis na kakainin mo pa, itira mo para ipakain sa kanila, ayaw, doon ka maiinis. Gusto ko yung ganito na kung anong kainin mo, kainin din nila. Hindi naman panis. Okay naman ang kanin, bago. Mga ganun ba? Ano yan siya? Stray dog. Kaawa. Ang ulam ko ay itlog, hinati ko. Sardinas, hinati ko para mamaya. Para sa dog. <laughs> Para mayroon din siyang konting makain. Mamaya ito, sardinas. Hati din kami nito mamaya. <laughs> Itlog, akin, akin lang. <laughs> Ay, doggy. Stray dog yan siya. Ah, mainit pa to. Oh. Mainit yan. Ingat, mainit. Sige, <laughs> pasok ka niyan.
Stray dog. Hindi ko pa narinig nag ano yan. Nagsalita o nag-aw-aw. <laughs> Hindi ko pa narinig yan siya. <clears throat> Malabo kasi paningin nito eh. Minsan pag binatuhan ko ng tinapay, hindi niya makikita eh. Natutumbok na niya through ano, ilong niya. Amoy-amoyin niya. Through smelling. Mag-wish ka na palagi ako dito para makakain ka talaga. Pag wala ako dito, wala. Wala ka makain. Doggy, taga saan ka ba talaga? Hmm? Walang residence, ang layo ng residence dito eh. Taga saan ka? Malabo yung paningin nito eh. May problema sa mata. Busog na, Doggy. <laughs> May tubig dun sa baba. May hinanda akong tubig mo doon sa baba sa hagdanan. <laughs> Gutom ka? Kulang?
Pasuyo kay General Sir.
Tama na yun.
May bagong empleyado sila rito. Unang araw ngayon.
Tama na yun. May problema ka sa paningin eh. Napakalungkot na ano niya, sitwasyon. Never na narinig ko siyang magtahol. Ibig sabihin wala talaga siyang kahit konting confidence sa kanya, wala. <clears throat> Hindi ko talaga narinig siyang magtahol. <laughs> Pag nandito ako, palaging nandito yan. <laughs> Buong gabi nandyan lang sa paligid siya. Binibigyan ko kasi.
Bakit ka dyan nagtulog? <clears throat> Ibig sabihin, bantay kita dyan? Hmm? <laughs> Doggy? Ibig sabihin, bantay na kita dyan? Kailangan marunong ka mag ano, bark. Mag ano tawag nito sa Tagalog? Mag, oh! Kailangan marunong ka. Tahol, tahol pala, tahol. <clears throat> Doggy, kailangan marunong ka magtahol-tahol dyan. <laughs> First time kong nakita na <laughs> humiga siya dyan. Mailap to eh.